Mga lodi, ganito kami magpintura ng simento. Kinikiskis muna ng husto lahat na dapat kiskisin, <laughs> lahat na pwede pang tanggalin, inaalis ng husto para kakapit talaga ang pintura. Pagkatapos ito makiskis, at saka kung may mga lubak-lubak man, pinupuruhan muna namin para medyo maayos naman tingnan. Kasi dito, hindi na kami magkikisami ng plywood, ganyan na siya. At kaya ganyan yung korte niya kasi yero ang ginamit namin kasi marami kaming yero. Sayang naman kung bibili pa ng plywood. Ngayon, ganyan na siya. Tapos kinikiskis muna namin ng husto bago pinturahan kasi para kakapit ng husto ang pintura. Pagkatapos kiskis ng lahat na matatanggal dyan, lagyan na namin yan ng neutralizer. Pagkatapos naman neutralizer, paglampas ng 24 oras yun, pipinturahan na namin ng primer. Primer, flat white na latex. Flat white na latex para sa simento. Ganyan kami magpintura ng simento. Kaya yon, inaalis muna ng husto. Yan, may naka-assign na dyan. Talagang kinikiskis niya lahat na dapat alisin. Pagkatapos niyan, applyan na namin ng neutralizer para sa simento. Pagkatapos naman ng neutralizer, ano na naman, flat white na pintura. Ang yung neutralizer kasi para maalis yung mga acid. Kasi kung hindi mo applyan ng neutralizer, mababakbak din yung mga pintura, sayang lang. Kaya neutralizer muna bago pinturahan ng flat white latex para sa simento. Kaya ito talagang kikiskisin ng husto yung dapat maalis dyan. Yung mga kumakapit na hindi naman mga talagang simento. Kaya kailangan alisin talaga yan.